Ang buhay ni Nadia Montenegro ay muntik nang magtapos noong November 15, 2024 nang siya ay maharap sa isang seryosong kondisyon sa puso. Ngunit sa kabila ng nakakatakot na insidenteng ito, nananatili siyang positibo at puno ng pasasalamat sa Diyos matapos ang matagumpay na operasyon sa kanyang puso. The Philippine Showbiz List presents detalye sa Emergency Heart Procedure ni Nadia Montenegro. Nadia's 4 Minutes on the Verge of Death. Noong November 18, 2024, ibinahagi ni Nadia Montenegro ang kanyang kalagayan sa isang private group chat na kinabibilangan ng kanyang malalapit na kaibigan, kabilang na si Lotlot de Leon. Ayon kay Nadia, siya nakakonfine sa isang ospital sa Quezon City dahil sa mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Isang kondisyon na dulot ng Wolff-Parkinson-White Syndrome, isang congenital heart defect. Ayon sa mensahe ni Nadia, muntik na siya magkaroon ng heart attack sa Batangas. Dahil dito, kinailangan niyang sumailalim sa heart surgery upang maiwasan ang mas malalang insidente. Dahil ang susunod na atake ay maaaring maging mas mapanganib para sa kanya. Kinahaponan ng November 18, 2024, napagdesisyonan ni Nadia na lumipat sa isang ospital sa Bonifacio Global City sa Taguig upang isagawa ang isang espesyal na medikal na pamamaraan na tinatawag na ablation. Ipinaliwanag ni Nadia ang magiging proseso na sa groin niya ika-cut tapos ipapasok ang dalawang catheter habang umaabot sa nerve ng kanyang puso. Dahil kailangan siyang gising habang ginagawa ang operasyon, nagbiro pa si Nadia na gusto na niyang tumakas. Umaga ng November 20, 2024, isinagawa ang heart ablation procedure ni Nadia. Sa gitna ng operasyon, nagkaroon ng komplikasyon na nagresulta sa 4 na minutong krisis kung saan nag-code blue ang ospital. Ang code blue ay nangangahulugan na ang isang pasyente ay mayroong cardiac o respiratory arrest. Ani Nadia, 4 na minuto siyang nawala pero sa awa ng Diyos, siya'y nakabalik. Ang karanasang ito ay nagbigay ng inspirasyon sa kanya upang lalong magtiwala sa plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Agad na nagpasalamat si Nadia sa kanyang mga kaibigan at pamilya na nagdasal para sa kanyang kaligtasan. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Nadia ang kanyang pasasalamat. "You are awesome. You are great. You are faithful. Thank you, Lord." Sinamahan niya ito ng mga worship song tulad ng Goodness of Good, What a Beautiful Name at 10,000 Reasons. Bagamat tagumpay ang operasyon, aminado si Nadia na kailangan niyang maging mas maingat sa kanyang kalusugan. Ang heart ablation ay hindi garantiya ng permanenteng lunas, ngunit nagbigay ito ng mas malaking tsansa na maiwasan ang mga susunod na atake. Ina was grateful for the successful surgery of her mother, Nadia.
Hindi madaling pagdaanan ng isang anak ang makita ang ina sa isang matinding kalagayan, lalo na kung ang buhay nito ay nasa bingit ng panganib. Sa kabila ng matinding pagsubok, ipinahayag ni Ina Asistio Carbonell ang kanyang pasasalamat sa mga taong nagdasal at sumuporta para sa kanyang ina. Sa isang post sa kanyang Facebook noong November 20, 2024, ibinahagi ni Ina ang matinding takot at pasasalamat matapos na malampasan ng kanyang ina ang isang malupit na pagsubok sa kalusugan. Ayon kay Ina, ang kanyang ina na si Nadia ay muntik ng ma-heart attack noong nakaraang linggo dahil sa isang kondisyon na tinatawag na Wolff-Parkinson-White Syndrome. Isang bihirang sakit na ipinanganak na siyang dala ni Nadia. Ang syndrome na ito ay nagdudulot ng hindi regular na pagtibok ng puso at may kasamang labis na valve sa puso. Dahil dito, kinakailangan ng madali ang operasyon upang maiwasan ang mas malalang insidente. Ipinahayag din ni Ina na ang operasyon na isinagawa sa kanyang ina ay matagumpay, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, si Nadia ay nakaranas ng isang malubhang seizure na tumagal ng 2 to 3 minutes. Dahil dito, isang code blue ang ipinahayag sa ospital. Sa kabila ng lahat ng ito, nagpapasalamat si Ina na ngayon ay stable na ang kondisyon ng kanyang ina at nagsisimula ng mag-recover. Matapos ang operasyong nagligtas sa buhay ni Nadia, nagbahagi si Ina ng isa pang post kung saan ipinahayag niya ang kanyang mga saloobin at pagmumuni-muni. Ayon pa sa kanya, ang karanasang ito ay nagsilbing isang wake-up call, hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi pati na rin sa kanyang sariling buhay. Napagtanto ni Ina na hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay ng ating mga mahal sa buhay, kaya't mahalaga na ipahayag at ipakita ang ating pagmamahal habang sila ay kasama pa natin. Ibinahagi rin ni Ina ang isang mahalagang mensahe tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal, kabaitan at pagiging naroroon para sa mga mahal sa buhay. Ayon sa kanya, hindi natin alam kung kailan magiging huling pagkakataon natin upang makasama ang ating mga magulang at pamilya. Kaya't hinikayat niya ang lahat na mas pagtuunan ng pansin ang pagpapakita ng pagmamahal at kabutihan sa ating mga mahal sa buhay, sapagkat ang bawat araw ay isang biyaya na hindi dapat sayangin. Binigyang diin ni Ina na ang pagkakaroon ng mga magulang ay isang pribilehiyo na hindi lahat ay mayroon. At kung kabilang ka sa mga maswerte na may mga magulang pa na buhay, dapat ay pagpasalamat ito. Ano man ang mangyari, ang pagmamahal sa mga magulang at pamilya ay dapat na walang kondisyon at malalim. Kasama ng post na ito ni Ina isang larawan ng kanyang ina na si Nadia na nakangiti habang nakahiga sa kanyang hospital bed at yakap ang kanyang anak na si Ava Safina Asistio Carbonell o mas kilala bilang Zafi, ang 2 taong gulang na anak ni Ina at ang pinakaunang apo ni Nadia. Ipinakita ni Ina sa pamamagitan ng larawan ng isang matamis na sandali ng pagmamahal ng isang lola at apo na sa kabila ng mga pagsubok ay nagpatuloy sa pagbabalik loob ng pag-ibig at pagsuporta sa isa't isa. Sa kabila ng lahat ng pag-aalala at takot, ang pasasalamat ni Ina hindi lang para sa mga doktor at medical staff na tumulong sa kanyang ina, kundi para sa Diyos na nagbigay ng pagkakataon sa kanilang pamilya na muling magkasama.
Itinuturing ni Ina ang bawat araw na isang biyaya at isang pagkakataon na magpasalamat sa mga magulang at mahal sa buhay na mayroon tayo. Nadia revealed that she has undergone 14 surgeries. Bukod sa kamakailan niyang heart surgery, nag-viral si Nadia dahil sa isang Instagram post na nagbahagi ng kanyang mga pinagdaanan bago magdaos sa kanyang 50th birthday. Sa kanyang post, ini-highlight ni Nadia ang mga pagsubok at sakripisyo na kanyang pinagdaanan sa buhay na nagsilbing daan upang makamtan niya ang lakas at pananampalataya na mayroon siya ngayon. Ang post na ito ay pinahayag niya bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month noong March 2022. Nagulat ang mga netizens sa mga ibinahaging litrato ni Nadia na nagpakita ng extreme close-up ng kanyang mukha, pati na rin ang kanyang mga mata na magkaiba ang itsura. Ayon kay Nadia, ang mga litrato ay hindi lamang isang pagpapakita ng kanyang itsura, kundi isang simbolo ng lahat ng kanyang pinagdaanan at mga hamon sa buhay. Ibinahagi niya sa kanyang post na siya ay sumailalim na sa 14 na operasyon sa loob ng 49 years na kanyang buhay at ito ay hindi biro. Ayon kay Nadia, 7 sa mga operasyong ito ay sanhi ng kanyang mga panganganak sa pamamagitan ng cesarean section. Dagdag pa niya, 3 sa mga operasyon ay para sa pagwawasto ng kanyang pagkabulag sa kaliwang mata, isa para sa kanyang ovarian cyst, isa para sa gastric lap band, at 2 na liposuction. Hindi pa dito natatapos ang kanyang mga pagsubok. Naranasan din ni Nadia ang 2 aksidente sa sasakyan, nahulog mula sa ika-4 na palapag ng isang gusali noong siya ay 9 years old at nawalan siya ng bahay dulot ng sunog nang siya ay 7 years old pa lamang. Bukod sa mga ito, si Nadia meron din diabetes at isang kondisyon sa puso na tinatawag na Wolff-Parkinson-White Syndrome. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita ni Nadia ang kanyang hindi matitinag na lakas at tibay. Hindi biro ang mga pinagdaanan ni Nadia at sa bawat hamon ay nasubok ang kanyang lakas at pananampalataya. Siya rin ay nawala ng ilang mahal sa buhay, nakaranas ng depresyon at naharap sa ilang mga kasong legal. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nagpatinag. Sa halip, ito ay nagsilbing daan upang maging mas matatag at wiser si Nadia. Ayon pa kay Nadia, ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay higit pang tumibay dulot ng mga pagsubok na kanyang naranasan. Bilang isang single mom na may 8 anak, hindi madali ang buhay ni Nadia. Simula pa lamang sa edad na 11 ay nagsimula na siya magtrabaho sa showbiz at patuloy pa rin siya nagsusumikap hanggang ngayon.